Hello po, ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po mag-install ng
Ito po yung Villain Full Exhaust System ng 01 Moto. In-install po ito sa R15 V3. Bali, tinanggal lang po natin yung stock pipe. Tapos, plug and play na po siya. Kinabit din po natin dun sa <clears throat> exhaust ng stock. Swak po siya, fit po siya dito. Ayan po yung kanyang pinaka tubo. Tapos may spring po dito. Spring ulit dito. Bali, tatlong set po yan. Pagka binili nyo po. Yung elbow, tapos yung isa pang elbow, tsaka yung canister. 5 plus po yata ang price nito, plus yung shipping. From 01 Moto. Ang gagawa, ito po yung sa lagayan ng stock natin. Lilipat po namin siya kasi natatakpan po yung logo ng Villain Exhaust. Hanap pa po kami ng bracket saan po pwede para may adjust siya pababa, papunta dito. Pero for the meantime, yan po muna yung pagkakalagay ng ating Villain Exhaust full system ng R15 V3.
Meron din po pala yung silencer. Kinakabit po natin dito. Ni-screw lang po siya dito sa ilalim. Ngayon, ito lang po muna yung open po mismo. Paparinig po namin sa inyo kung ano yung sound ng villain exhaust para sa R15 V3. Bali, nung in-install po namin siya, wala naman po siyang backfire. Pero since sabi ng iba, as recommended, kapag nagpalit ka ng full exhaust system, kailangan mong pa-adjust yung C1 rating o yung, not sure kung yung C1 rating or yung AFR. Pero dinala po namin to sa tropa namin na sa Olongapo para i-adjust. Nagbayad po yata kami ng around more or less or 250. Ginamitan po nila ng yung Dr. API na gadget. Although wala po siyang backfire nung kinabit namin, nagpa-adjust na rin po kami as per recommended ng mechanic.
Bibidyo po natin siya sa susunod kapag yung running na siya sa kalsada. Kasi medyo maingay po dito. Baka magalit yung ating mga kapitbahay. Plug and play lang po yan mga sir.
I hope may naitulong na naman po ako sa inyo sa araw na ito. Please like, watch, and subscribe po sa ating channel. Thanks for watching.